Hello mga lalabs, mga bayets, magandang hapon once again, magandang gabi. Oh, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga kapwa ko OFW din around the world. Hello, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Pag-uusapan po natin ngayon na ito daw ang resulta ng fellowship kahapon or kagabi ni Bongbong Marcos kung saan nagpatawag siya ng taga-kongresista. Pumunta din doon si Martin Romualdez at may mahigit na 100 kongresista dahil 9 na bus, no? Eh, fellowship support daw ito para sa Pangulo. Oh. So, na presenta ng Kamara kay Pangulong Bongbong Marcos ang isang manifesto ng suporta sa gitna ng banta ng destabilisasyon laban sa pamahalaan. Uy. Ito, panoorin po natin ang balita ng UNTV. Sandali lang po.
Sa manifesto of support ng House of Representatives para kay PBBM.
Ella, sa gabay ng saligang batas, muling idineklara ng House of Representatives ang buong suporta para kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Natural.
sa pamamagitan ng isang fellowship kung saan dumalo ang nasa 200 kongresista sa Malacanang Huwebes ng gabi, December 4. Pangako ng Kamara sa
Oh, mahigit pala 200 kongresista. Yun yung kanilang fellowship support. Ang tanong, ulitin ko, the design is very Pinoy noong impeachment na ginawa nila kay Chief Justice Renato Corona. Tandaan niyo yon? Na sinabi ni Bong Revilla na siya ay kinuha sa Senado ni Mar Roxas, pinag-drive papuntang Malacanang at kinausap si Pinoy, kinausap ni Pinoy si Bong Revilla at tawag dito, inoferan, ano yun, 50 million di ba kada senador doon.
pangunguna ni
Sali pa nga Bongbong Marcos doon eh. Ganito din ang ginawa ngayon ni Bongbong Marcos after na mag-file ang mga makakaliwang grupong komunistang mga uto-uto, sa bagay, at mga tanga at mga bobo. Sa ngalan ng kwarta mula sa taxpayers na binibigay sa kanila ni Martin Romualdez na ambisyosong buwayang aso, Naggagamitan sila. So, bakit ba mga makakaliwang grupo ang nag-file ng impeachment kay VP Sara? Hindi side ni mga ano na young guns or mga ano, eh, alam na natin. Para kung ano man ang mangyari, hugas kamay si Romualdez at si BBM. Ginawa na nga ni BBM, di ba? <laughs> So itong mga loyalty, itong manifesto ng suporta kay Bongbong Marcos ngayon, dahil sa kaguluhan na nga ngayon, no? Eh baka magkaroon pa ng destabilisasyon, kaya si ambisyosong buwayang Martin Romualdez umaastang presidente, commander-in-chief, nagpatawag kaagad ng meeting doon sa Kongreso sa 17 mga bagong promote na general na na-offeran lang ng 350 pesos food allowance. Ayun, dumila na sa puwet ni Romualdez. Kakahiya kayo. Para yung loyalty ng 17 general na yon ng AFP nasa gobyerno at hindi para sa taong bayan. Ito, tato.
Ni Speaker Martin Romualdez, gagamitin nito ang buong mandato upang pigilan ang anumang pagtatangkang destabilisasyon laban sa pamahalaan. Ginawa ang deklarasyon
Gagamitin ang buong mandato o buong pera ng kaban ng bayan? Or parehas. Gagamitin nila, babayaran nila itong mga men in uniform, AFP, PNP at kung ano-ano pa dyan, eh, babayaran nila mula sa taxpayers para labanan ang destabilisasyon para kay Bongbong Marcos. Bakit nga ba galit ang taong bayan kay Bongbong Marcos? Sawa na po. Wala pa ngang 3 taon ni Bongbong Marcos, mag-6 na trilyon na ang inutang. Walang infrastructure. Saan napunta? Sa kunting ayuda. Doon lang napunta. Tapos ngayon, binabayad sa mga tao, sa mga politiko, sa mga kongresista, sa mga senador, sa mga makakaliwang grupo, sa mga media, ang pera ng taong bayan na imbis na ipagawa ni Bongbong Marcos ng mga kalsada at kung ano-ano pa dyan, proyekto mapababa, tulungan ang mga magsasaka para bumaba ang presyo ng bigas, matupad ang kanyang ipinangako kaya siya binoto na 20 pesos. Wala. Doon napunta eh.
Tapos gusto nang i-impeach si VP Sara sa 125 million na si Bongbong Marcos din naman ang kanyang opisina ang nag-forward sa OVP. Impeach nila dahil winaldas ni VP Sara daw in 11 days. Samantalang araw-araw 1.44 billion a day para sa putang inang walang flood control na yan. Hindi nababahala ang mga mambabatas na mga mambubutas. Oh.
Sa pamamagitan ng isang manifesto ng suporta at ipresenta kay PBBM. Nakasaad dito ang commitment ng House of Representatives na ipagtanggol ang democratic institutions at sovereignty ng bansa. Gayon din ang katapatan ng House members para kay PBBM. Binigyang diin nito na magiging mapagbantay ang Kamara upang matiyak ang kaligtasan at stability ng Administrasyong Marcos Jr. Kinundena rin ang anumang pagtatangkang pabagsakin ng gobyerno. Pirmado ang Manifesto of Support ni Speaker Romualdez at iba pang House officials. Ginawa ito sa gitna ng dalawang impeachment complaints na inihain laban kay Vice President Sara Duterte sa Kamara at kasunod ng pahayag nitong nag-hire na ito ng assassin laban kay PBBM, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Romualdez kung magtatagumpay ang umano'y assassination plot laban sa pangalawang Pangulo.
Yan o, puro mga makakaliwang grupong komunistang terorista.
Nilinaw naman ngayon ni House Deputy Majority Leader, La Union 1st District Representative Paolo Ortega na walang napag-usapan kaugnay ng issue ng impeachment complaints laban kay VP Duterte. Subalit nagpasalamat ang Pangulo sa suporta ng
Walang napag-usapan. Niwala naman sa inyo. Hoy, mga animal, di kami tanga pinanganak kahapon ha. Nag-file na nga kayo ng dalawa pa, additional, tapos ngayon hindi ninyo pag-usapan dyan. O ang tanong, magkano ang binabayad? 50 million ba per head dito? Para sa loyalty ng mga kongresistang buwaya na to kay Bongbong Marcos sa pamamagitan ni Tambaloslos Romualdez? Pira-pira ang mga yan. Eh, yung Quadcom na nga yan na hearing eh, di ba? Sabi ni Cong Pulong, 10 million per head. Kada ano dyan, kada hearing. O nag-iipon. O anong sabi ni VP Sara? Nag-iipon. Pasensya. Sabi daw ni Chihuahua. Maski sabi kay VP Sara, pasensya na. Mag-i-eleksyon, kailangan namin ng pira. Bayad sila sa paghihiring dyan sa Quadcom na yan, paninira kay VP Sara at sa mga Duterte. O ito din ngayon, sa tingin ninyo walang bayad yan? Pumunta dyan yung 12 mahigit na mga kongresista at kung sino man sila, mga putang ina nila, mga mukhang pera. Bayad para yung loyalty nila andoon kay Bongbong Marcos. So pira-pira lang talaga itong mga putang inang mga kongresista na. Dahil tatakbo sila sa kanilang mga distrito, may pambili sila doon ng boto. Pag 200 ang sobre, may 1 kilo, 2 kilong bigas, dalawang dilatang sardinas, dalawang tawag dito, quick chow.
Sus, Ginoo, gawain yan sa mga probinsya. Kaya wag kami, no? Loyalty check. I-loyalty check muna ninyo yung mga pagmumukha ninyong mga animal kayo. Open the book of your fucking account, mga kongresistang buwayang animal, bago kayo mag-loyalty check. Bago kayo magsita kay VP Sara na waldasira. Kayo muna, mauna. Hanggang ngayon nga eh, di ninyo sinasagot yung hamon sa inyo ni dating Pangulong Duterte. Bakit? Guilty kayo dahil bakit kawatan talaga kayo. So ito, mga lalabs, mga bayots, yung mga kongresista na yan na pinatawag, daan na yan bicameral doon sa budget na mahigit 6 trillion for 2025. Of course, yung impeachment yan ni VP Sara, huwag kayo maniwala na hindi yan pinag-uusapan. At saka itong tawag dito, bayad. Binabayaran ang mga kongresistang yan para kung sakaling magkaroon ng destabilisasyon, may mga distrito sila, kausapin ang kapitan doon, ang mayor, eh, hindi mayor, kapitan doon, na maghakot ng mga tao para kontrahin ang rally ng mga Duterte laban kay Bongbong Marcos. Oh, babayaran ng 500 dalawang Diyos ko. Yun, yun.